Minsan, ang hinahanap nating sagot sa mga problema ng katawan ay hindi kailangang mahal at hindi rin kailangang komplikado. Kadalasan, ang sagot ay nasa harap lang natin, isang simpleng baso ng tubig. Alam mo ba na ang tubig ay may malaking papel hindi lang sa pangkalahatang kalusugan, kundi pati na rin sa sexual health ng mga lalaki at menopausal health ng mga babae? Sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung benepisyo ng tubig, limang para sa kalalakihan, at limang para sa kababaihan. Para sa mga lalaki, tulong sa erectile dysfunction. one. Pinapabuti ang daloy ng dugo. Ang ereksyon ay resulta ng maayos na sirkulasyon. Kapag dehydrated ka, nagiging malapot ang dugo, bumabagal ang pagdaloy, at mas mahirap makamit ang ereksyon. Sa tulong ng tubig, bumabalik ang normal na blood flow na kailangan ng katawan. two. Pinapanatili ang tamang antas ng testosterone. Ang dehydration ay maaring magpababa ng produksyon ng testosterone, ang pangunahing hormone ng kalalakihan. Kapag sapat ang tubig, mas mahusay gumagana ang mga organo, kabilang ang atay at bato, na tumutulong mag-regulate ng hormones. three. Pinapataas ang enerhiya at stamina. Ang kakulangan sa tubig ay direktang nagdudulot ng pagkagod at panghihina. Kapag hydrated ka, mas mataas ang oxygen sa dugo, mas maganda ang performance, at mas matagal bago mapagod, sa trabaho man o sa kama. four. Binabawasan ang stress at anxiety. Madalas nating hindi napapansin, ang dehydration ay nagpapataas ng cortisol o stress hormone. Kapag mataas ang stress, naapektuhan din ang sexual drive. Kaya't ang simpleng pag-inom ng tubig ay nakatutulong para manatiling kalmado at relaxed ang isip. five. Tinutulungan ang katawan mag-detox. Ang tubig ang pangunahing paraan ng katawan para ilabas ang toxins. Kapag malinis ang loob ng katawan, mas maganda ang sirkulasyon, mas malinaw ang isip, at mas aktibo ang reproductive system. Isang natural na paraan para mapanatiling handa at malusog ang katawan ng lalaki. Para sa mga babae, tulong sa menopause. six. Pinapagaan ang hot flashes at night sweats. Isa sa mga pinakakaraniwang sintomas ng menopause ay ang biglaang init ng katawan. Ang pag-inom ng malamig na tubig ay nakatutulong magpalamig sa katawan at magpababa ng internal temperature. seven. Nilalabanan ang vaginal dryness. Habang bumababa ang estrogen, nagiging dry ang mga tissue sa intimate area. Ang sapat na tubig ay tumutulong magpanatili ng moisture sa loob ng katawan mula sa balat hanggang sa maselang bahagi. eight. Pinapaganda ang mood at emotional na balanse. Kapag dehydrated, mabilis uminit ang ulo, sumasakit ang ulo, at nagiging magulo ang mood. Para sa mga babaeng nasa menopause, ang tamang hydration ay nakatutulong magpababa ng irritability at mood swings. nine. Pinapanatiling bata at makinis ang balat. Ang menopause ay kadalasang may kasamang pangungulubot ng balat. Pero kung laging hydrated, mas nananatiling elastic at makinis ang kutis. Tubig ang natural na anti-aging drink ng katawan. ten. Pinapabuti ang tulog at overall wellness.
Ang dehydration ay nagdudulot ng pagod at pagkahilo na nakakaapekto sa tulog. Ang sapat na tubig sa araw ay nakatutulong sa mas maayos na tulog sa gabi, isang mahalagang bahagi ng pagharap sa pagbabago ng katawan. Madalas nating hanapin ang sagot sa mga gamot o supplements, pero ang pinakaunang hakbang sa kalusugan ay simple lang: uminom ng tubig. Tubig ang nagbibigay buhay sa bawat selula, sa bawat tibok ng puso, at sa bawat pagbabago ng katawan. Kaya sa susunod na maramdaman mong pagod, stressed o nawawala ng sigla, baka hindi mo kailangan ng gamot. Baka tubig lang ang kulang. Disclaimer! Ang video na ito ay para lamang sa impormasyonal at edukasyonal na layunin. Hindi ito kapalit ng payong medikal o anumang paggamot mula sa propesyonal na doktor. Kung nakararanas ka ng mga sintomas ng erectile dysfunction o menopause na malubha, mabuting kumonsulta sa iyong doktor o health specialist. Maraming salamat sa panonood. Sana'y nakatulong ang video na ito para mas maunawaan mo ang kahalagahan ng simpleng tubig sa ating kalusugan. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa iba pang kaalamang makatutulong sa ating pang-araw-araw na buhay. Hanggang sa muli, uminom ng tubig, alagaan ang sarili, at manatiling malusog.